Magandang araw sa inyong lahat mga ka-sideline. Isa na namang panibagong vlog ang aking ibabahagi sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat po kasi nga umabot tayo sa more than one thousand subscribers, and then maraming salamat din sa mga bagong kaibigan, bagong subscribers at saka sa mga dati na. Thank you so much po mga ka-sideline. Last time mga ka-sideline ay nagbenta tayo ng uh, dalawang sisiw ng ating J-Series. So naibenta natin yon. Pero pumasok din sa usapan ang presyo ng ating J-Series na malalaki na. Pero yun nga, um, pagkatapos ng usapan ay hindi pa rin kami uh, nagka- nagkaroon ng deal kasi hindi ko binaba ang presyo ng ating J-Series. Koy, muna J-Series. So mga ka-sideline, yung uh, pinost natin last time, okay? May, may ano na, may kumuha na. So ito yun. So twenty-four hours lang tayo nag-post. Sold agad. Kuniti ko eh. So ito na yun, yung may mga marking. Koy, yung sudlanan koy. So budget meal lang yung lalagyan kasi dalawa lang naman. Tsaka malapit lang. Ready ko yung pultahan. So malapit lang kasi ang nakabili. Uh, kabarangay lang namin. So ito yun. Anak ng uh, anak ng ano natin, uh, Brazilian Rapido, yung tatay, G forty-five, coronavirus. Ito. Oh, palala ko eh, nakagawas ko eh. Ito yun. Yan. Ito. Dito yung nanay nila. Slowly, nag, yung nanay nila, uh, nag-itlog na naman. Yan. So, hindi ko na to i-incubate. Papapa, papalimliman ko na sa kanya. Para malaman ko naman yung kanyang kakayahan sa paglilimlim. Yan. Umitlog na naman yung nanay niyan. Yan. Yan yung Brazilian Rapido from Jojo Shamo T V. So, nakagala lang yung G forty-seven para makapag-exercise naman.
Yun. Ito yung napakahirap sa J forty-five natin, kaya hindi masyadong nakakapagpalabas ng J forty-five. Kinakain. Nasanay kasi dun sa dating backyard na may mga layers tayo. So minsan, ah, napapabayaan ko yung itlog ng mga white leghorn, so kinakain nila. So nasanay siyang kumain ng itlog kahit kumpleto na yan sa vitamins. Yan yung J forty-five natin. Mga ka-sideline, um, bacterial flushing muna tayo ngayon gamit itong Vetracin Gold. So ito yung ipapainom natin sa mga sisiw na ipa-flushing natin. Kung naaalala nyo pa yung vlog ko about mga palpak, sa palpak sa pagpapalaki ng sisiw o pag-aalaga, ito na yun sila. Ito na yung mga natira o nakasurvive. So yung mga <laughs> sisiw na yun ay may mga may-ari na yun. Dapat i-out na two weeks. two weeks at saka three weeks. Pero yun nga, nagka-problema. So hindi ko na out, kinancel ko muna. So yung iba, maghintay na lang daw ng next batch. Yung iba naman, next batch rin. So ito, ito na sila ngayon. So na-check ko na, walang ano, walang walang dugo yung ipot nila. Yan. Yung ipot nila, walang dugo. And then napurga na po ito. So napurga. Pagkatapos ng purga, flushing tayo mga ka-sideline para sure na yung vitamins na ihalo natin sa, sa painom nila ay ano, um, uh, pupunta talaga sa katawan. So bacterial flushing, and then uh, magbibigay tayo ng panibagong vitamins. So yung binibigay natin ay vitamin, Vitamin Pro, and then pagka Sunday ay yung molasses. Pero ngayon mag-change ako ng painom sa kanila sa vitamins. So abangan nyo na lang sa next vlog yung idadagdag nating painom sa kanila. Sa ngayon, parang napapansin ko na may mga stag talaga dito. So ito po pala ay may apat na Brazilian Rapido Cross to J forty-five Topspin Plucker na coronavirus. At saka yung isa is anak ng at ating J forty-seven. Uh, ito po ay J forty-seven cross to J forty-five Topspin Plucker coronavirus. Yan, yung puti na parang yung tinatawag nilang banugon. So yan. So pagkatapos natin silang uhawin mga ka-sideline sa pamamagitan ng pagbibilad sa kanila sa init, uh, ipapacool down na natin sila pero uhaw na yan. Pero bago natin painumin ay ano muna, pa-cool down muna natin sila. So papasilong na natin.
Yan na sila. Wala na sila sa init. So, ipapa-cool down muna natin. So, habang nagpapa-cool down tayo sa kanila, um, ano, ah, papakain muna tayo ng mga alaga natin. Di, kaya ang kululong kay, pabangaga na to, kanang surbol ba? So bago nagpakain mga ka-sideline ay nagtimpla na lang muna ako ng Vetracin Gold para diretso na pagkatapos kong magpakain.
Ha?
Ang dako, gamiton ko sa likod. Nadara itong dako ba eh? So ito na yung ipapainom natin mga ka-sideline, yung Vetracin Gold. So gaya ng sabi ko kanina, papa-cool down muna natin yung mga sisiw kasi nga galing sa init. Sinadya kong painitan para mauhaw. So yan, wala ring laman ang ano niyan, ang wala rin niyang kain. So para mas effective. Hindi naman yan mamamatay. So ngayon, papakain muna tayo dito sa mga manok natin na ano na, ah, malalaki na. So ang ating mga manok sa maliit na bakuran. Ah. So yung Mexican natin ay ano, may dinaramdam. Parang may sipon sa loob, so ginagamot pa natin. Pero malapit na yang gumaling. Kapag ganyan mga ka-sideline, last namin niyang pinapakain. Siya yung pinaka-last. Yung mga may dinaramdam. So una muna yung mga healthy. So ito yung next natin i ano uh, kukondisyon. Itong G forty-seven natin na hen.
Meron pa tayong isang Mexican dito. Yung itim natin na Mexican. Sa mga walang ideya sa Mexican, i-P M nyo lang po ako. Meron itong uh, video. Short videos. Tinry ko nang ibenta dati ang Mexican pero walang interesado. Pero buti na lang hindi natuloy kasi nga ngayon may mga nagtatanong na about sa Mexican kasi power daw. Kahit hindi ganun karami yung palo niya, pero power. Uh, okay yung laro. So nagtatanong sila if meron na ba akong lahi ng Mexican na crosses sa J forty-seven. Actually yun yung uh, winwork out natin. So dun sa first breeding natin, wala. Wala tayong nakuhang sisiw, hindi nakalabas. Sige lang. Sa second batch, tingnan natin. Dun tayo mag-ano. So dito yung J-series natin. Itong J-series natin, ano rin. Um, may nagtanong if magkano. So, syempre sinabi natin yung price natin. Hindi naman ano, hindi naman nagustuhan ng buyer yung price. So wala lang din. Ayos lang din na ayaw nila sa presyo ko. Basta yun yung presyo ko, eight hundred per month. Mahirap naman kasi kapag ibibigay ko ng one thousand five hundred ang isa. Tapos dun sa iba is one thousand per month, one five per month. Parang sobrang ano na, baba na ng presyo. So kung ayaw nyo sa presyo, edi okay lang din. Gikip na lang namin. Basta ang alam namin ay ano, um, uh, legit to na J forty-seven cross sa J forty-five. So guys, <laughs> parang sa last vlog ko, itong ano natin, ah, uh, itong itong J forty-five natin, kinakain niya yung ano niya, yung yung tawag nito, yung itlog. Pero ngayon, parang nakajackpot tayo. Hindi niya kinain. You know? Yan. Goods na goods. Kunin natin. <laughs> Yan. Kaya hindi ako nagpapalabas ng J forty-five kasi uh, nasanay kasi itong J forty-five ko na kumain ng itlog. Ang main reason mga ka-sideline, bakit natutong kumain tong J forty-five natin? Kasi nga meron akong uh, white leghorn dati. So yung white leghorn, ah, umiitlog yan. So minsan nababasag. So nakakatikim siya ng itlog ng white leghorn. So doon na nagsimula.
So lagay muna natin dyan ating pinakamamahal na pure J forty-five. Ito, anak niya yung nasa itlog. So ito'y, uh, J forty-five TOPSPIN PLUCKER, uh, nag-infuse, ininfusan ng coronavirus. So ito, anak niya rin yan. Kaping-kapi yung tatay. Ito yung nanay. Itong J forty-five natin na TOPSPIN PLUCKER galing mismo kay Boss Jojo. So ito yung anak din. So nanay niya yung hen na yan. So jackpot na jackpot guys, kasi nga wala talaga akong naipon na itlog nito. Meron last batch pero hindi rin nakalabas. So ito, jackpot tayo ngayon ah. Tapos yung Brazilian Rapido natin mga ka-sideline, so bago tayo magpatuloy sa pagpapakain, um, ano na, naglilimlim na. Yung unang batch nito ay sinalang ko sa incubator. And then, yung iba hindi ko na kinuha, pinalimliman ko na sa kanya. So yan. Para sabay silang ano, uh, ma-hatch. Mga ka-sideline, may problema tayo. Ayaw uminom ng ating mga sisiw. Ang plano natin ay mag-bacterial flushing na. So hindi pwedeng ipagpabukas kasi sayang yung time. So abangan natin sa next vlog paano natin lulutasin ang ating problema. Kita-kita tayo doon mga ka-sideline.